Alam mo ba na minsan, ang pinakamakapangyarihang sagot ay katahimikan? May mga pagkakataon sa buhay na ang pagsasalita ay hindi lamang walang saysay, kundi maaari pang makasama. Sa halip na magsalita ng padalos-dalos, minsan mas mainam ang tumahimik at hayaang ang katahimikan ang magsalita para sa atin. Isa sa mga pinakadakilang pilosopo ng kasaysayan, si Marcus Aurelius, ang Romanong emperador at isang kilalang Stoic thinker, ay naniniwala na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa pagtitimpi, karunungan at emosyonal na katatagan. Sa Stoicism, tinuturo sa atin ang disiplina sa sarili, pag-unawa sa mundo, at pagiging kalmado sa harap ng anumang pagsubok. At bahagi nito ay ang pag-alam kung kailan dapat magsalita at kailan mas mabuting manahimik. Sa video na ito, tatalakayin natin ang siyam na sitwasyon kung saan ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi tanda ng tunay na karunungan. one. Kapag galit ka, ang emosyon ay panandalian, pero ang mga salitang bibitawan mo ay pangmatagalan. Kapag tayo ay galit, madaling magsalita ng hindi nag-iisip. Ang mga salitang nasabi sa init ng damdamin ay maaaring makasakit, makasira ng relasyon, at pagsisihan sa huli. Ngunit gaano man natin gustong bawiin ang ating sinabi, minsan huli na ang lahat. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamalakas na tao ay hindi ang laging nananalo sa argumento, kundi ang may kakayahang pigilan ang kanyang sarili. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa sigaw o sa dami ng masasakit na salitang mabibitawan, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili sa harap ng galit. Kaya ano ang dapat gawin sa ganitong sitwasyon? Huminto, huminga, at pag-isipan ang susunod na hakbang. Sa halip na agad sumagot, subukang bilangin ang lima sa isipan, huminga ng malalim, at tanungin ang sarili, makakatulong ba ito o lalo lang itong makakasira? Dahil sa huli, ang tunay na matalino ay hindi ang laging may sagot, kundi ang may disiplina upang piliing manahimik kapag kinakailangan. Number two, kapag wala kang alam sa isang bagay, mas mainam ang manahimik kaysa magpanggap na marunong. Sa mundong puno ng opinyon, maraming tao ang mas gustong magsalita kahit wala silang sapat na kaalaman para lang magmukhang matalino. Pero ayon sa mga Stoic, ang tunay na karunungan ay hindi sa pagsasalita ng marami, kundi sa pag-alam kung kailan dapat tumahimik. Si Socrates, isa sa mga pinakarespetadong pilosopo ng kasaysayan, ay may tanyag na paniniwala. Ang tanging alam ko ay wala akong alam. Hindi niya ito sinabi dahil talagang wala siyang nalalaman, kundi dahil nauunawaan niya na ang unang hakbang sa tunay na karunungan ay ang pag-amin ng sariling kakulangan. Kapag wala tayong sapat na kaalaman sa isang bagay, mas mabuting manahimik at makinig. Sa halip na magpanggap na eksperto, bakit hindi natin gamitin ang pagkakataon upang matuto? Ang taong tahimik ay maaaring mukhang hindi alam ang sagot, pero ang taong patuloy na nagsasalita ng walang saysay ay tiyak na nagpapakita ng kanyang kamangmangan. Kaya sa susunod na mapunta ka sa isang usapan kung saan hindi ka sigurado, piliin ang mas matalinong hakbang, manahimik, makinig at matuto. Number three, kapag wala namang mabuting maidudulot, kung hindi ito makakatulong, bakit mo pa sasabihin? Maraming tao ang nagsasalita hindi dahil may mahalagang bagay silang ibabahagi, kundi dahil lang gusto nilang may masabi. Ngunit ayon sa Stoicism, ang bawat salitang binibitawan natin ay dapat may halaga, may layunin, at may mabuting maidudulot. Kapag nagsalita tayo ng walang iniisip, madalas itong humahantong sa chismis, paninira o negatibong usapan. Halimbawa, isang maling komento o mapanirang opinyon ang maaaring makasira ng reputasyon o makapagdulot ng hindi kinakailangang hidwaan. At sa huli, ano ang naidulot nito? Wala, bukod sa gulo at pagsisisi. Si Marcus Aurelius ay naniniwala na ang isang matalinong tao ay hindi lamang iniisip ang kanyang sasabihin. Pinag-iisipan din niya kung ito ba ay kailangang sabihin. Bago magsalita, tanungin ang sarili, makakatulong ba ito sa iba? Magdadala ba ito ng positibong epekto? Kung hindi ko ito sasabihin, may mawawala ba o mas mapapabuti ang sitwasyon? Kung ang sagot sa mga tanong na ito ay hindi, mas mabuting manahimik na lang. Dahil ang tunay na katalinuhan ay hindi sa dami ng sinasabi, kundi sa kakayahang piliin lamang ang tamang mga salita. Number four, kapag may naririnig kang chismis o paninirang puri, ang matalinong tao ay hindi nagpapakalat ng kasinungalingan. Sa tuwing may naririnig tayong chismis o paninirang puri, natural na tayong matukso na makinig o mas masahol pa, makisali. Ngunit ayon kay Marcus Aurelius, ang taong may tunay na dignidad ay hindi inuubos ang oras sa walang kwentang usapan. Sa halip, nakatuon siya sa pagpapabuti ng kanyang sarili, hindi sa panghuhusga ng iba. Ang chismis ay parang apoy. Kapag patuloy itong pinapansin, lalong lumalaki. Ang isang maling impormasyon ay maaaring mauwi sa pagkasira ng reputasyon, hidwaan at negatibong enerhiya. Sa huli, walang mabuting naidudulot ang pakikilahok sa paninirang puri, kundi polusyon sa ating isipan at konsensya. Kaya sa halip na makisali, piliin ang mas marangal na paraan. Kung may naririnig kang chismis, maaari mong gawin ang tatlong bagay. Manahimik at huwag palakihin ang usapan.
Itigil ang pagkalat ng maling impormasyon. Idirekta ang usapan sa mas makabuluhang bagay. Tandaan, ang tunay na matalinong tao ay hindi nag-aaksaya ng oras sa chismis. Ang kanyang focus ay sa sarili niyang pag-unlad, hindi sa buhay ng iba. Number five. Kapag ang tao ay hindi handa makinig, hindi mo mapipilit ang isang taong hindi bukas ang isip. May mga pagkakataon na kahit anong paliwanag ang gawin natin, may mga taong sarado ang isip at ayaw makinig. Kahit gaano katibay ang ating argumento, kung hindi naman nila nais unawain, sayang lang ang ating oras at lakas. Ayon kay Marcus Aurelius, huwag mong sayangin ang iyong enerhiya sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. At isa sa mga bagay na hindi natin kontrolado ay ang pananaw ng ibang tao. Isipin mo ito, nakikipagdebate ka sa isang taong hindi naman talagang interesadong maunawaan ka. Sa halip na magkaroon ng maayos na usapan, nauuwi lang ito sa pagtatalo, inis, at walang saysay na argumento. Ano ang natutunan? Wala. Mas lumala pa ang sitwasyon. Sa ganitong sitwasyon, mas mabuting manahimik at hayaan na lang ang iyong mga aksyon ang magsalita. Sa halip na pilitin silang makinig, ipakita mo na lang sa gawa ang tamang landas. Kung ayaw nilang tanggapin ang katotohanan, respetuhin ang kanilang desisyon. Kung hindi sila handang makinig, hayaan silang matuto sa sarili nilang karanasan. Dahil sa huli, hindi mo kailangang manalo sa bawat argumento. Ang mahalaga, hindi mo sinayang ang iyong kapayapaan para sa isang taong hindi pa handang makinig. Number six. Kapag emosyonal ang usapan. Kapag bugso ng damdamin ang nangingibabaw, hindi rason ang umiiral. Kapag ang isang usapan ay puno ng emosyon, galit, lungkot o pagkabigo, madalas nawawala ang lohika. Sa halip na makahanap ng solusyon, ang nangyayari ay sigawan, sumbatan, at hindi pagkakaintindihan. Isipin mo ang isang away sa pagitan ng dalawang taong parehong mataas ang emosyon. Sa halip na pakinggan ang isa't isa, ang tanging layunin na lang nila ay ipaglaban ang kanilang pananaw, kahit wala nang saysay ang argumento. Sa ganitong sitwasyon, kahit anong paliwanag ang ibigay mo, hindi ito maririnig dahil hindi rason ang nangingibabaw, kundi damdamin. Ayon sa Stoicism, kapag masyado kang emosyonal, mas madali kang magkamali. Kaya sa halip na sumagot agad, gawin ang mas matalinong hakbang, huminga ng malalim at magpahinga muna mula sa usapan. Iwasang magbitaw ng mga salitang maaari mong pagsisihan. Balikan ang usapan kapag mas kalmado na ang lahat. Tandaan, hindi mo kailangang patulan ang bawat emosyonal na pag-uusap. Minsan, ang pinakamahusay na sagot ay katahimikan. Dahil sa tamang oras, mas mauunawaan ang katotohanan kapag hindi na ito natatakpan ng matinding damdamin.
Number seven. Kapag ang isang tao ay naghahanap ng pansin, ang tunay na lakas ay hindi kailangan ng papuri. Sa mundo ngayon, maraming tao ang gagawin ang lahat para lang mapansin. Mula sa pag-post ng kontrobersyal na opinyon sa social media hanggang sa pagsisimula ng walang saysay na drama sa tunay na buhay. Ang dahilan? Dahil gusto nilang mapansin, purihin, o makuha ang simpatiya ng iba. Ngunit ayon sa Stoicism, ang tunay na malakas na tao ay hindi umaasa sa atensyon o papuri ng iba. Hindi niya kailangang ipagsigawan ang kanyang mga nagawa dahil alam niyang ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakabatay sa opinyon ng iba, kundi sa kanyang sariling pag-unlad. Sa social media, marami ang gumagawa ng eksena, nagpapanggap, nagdadrama, o nagpapakalat ng ingay para lang sa likes at shares. Ngunit kung susubukan mong patulan ang bawat isa sa kanila, ubos ang oras at enerhiya mo sa mga bagay na walang halaga. Ano ang dapat gawin? Manahimik, huwag magpaapekto. Ituon ang atensyon sa sarili mong pag-unlad. Huwag sayangin ang oras sa mga taong naghahanap lang ng pansin. Maging matatag sa sarili. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman sa iba. Ituon ang iyong lakas sa mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay. Tandaan, ang tunay na lakas ay tahimik. Hindi nito kailangang humingi ng atensyon dahil alam nitong ang pinakamahalagang tagumpay ay ang pag-unlad na hindi kailangang ipagmalaki. Number eight. Kapag mas matalino ang manahimik para sa seguridad mo, may mga pagkakataon na ang pagsasalita ay nagdadala ng kapahamakan. Hindi lahat ng bagay ay kailangang sabihin. Minsan, ang pagsasalita ng hindi nag-iisip ay maaaring magdulot ng panganib sa sarili mo, sa ibang tao, o sa kabuuan ng sitwasyon. Halimbawa, sa isang maselang usapan tungkol sa politika o isang kontrobersyal na issue, kapag mali ang iyong nasabi o hindi mo pinag-isipan ang iyong sagot, maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan o mas malala pa, isang alitan na hindi mo inaasahan. Ayon sa mga Stoic, dapat nating timbangin ang bawat salitang ating binibitawan. Hindi ito nangangahulugang matakot tayong magsalita, kundi matutong piliin ang tamang oras at paraan ng pagpapahayag. May mga pagkakataon rin na ang pagiging tahimik ay isang anyo ng proteksyon sa sarili. Kapag may sensitibong impormasyon, isipin kung ligtas ba itong ibahagi. Kapag nasa isang delikadong sitwasyon, huwag basta magsalita ng hindi nag-iisip. Kapag ang pagsasalita ay magdadala lang ng panganib o gulo, mas mabuting manahimik. Sa huli, tandaan, ang katalinuhan ay hindi lang nasusukat sa kung paano ka magsalita, kundi sa kung kailan mo pipiliing manahimik para sa iyong sariling kapakanan.
Number nine. Kapag wala kang magandang sasabihin. Kung wala kang mabuting sasabihin, mas mabuting huwag na lang magsalita. Ang mga salita ay may kapangyarihan. Kaya nitong magpagaling, pero kaya rin nitong makasakit. Isang negatibong komento, isang mapanirang salita, o isang hindi pinag-isipang biro pwedeng magdulot ng lamat sa relasyon na mahirap nang ayusin. Halimbawa, may isang taong nagkamali. Maaari mong ipamukha ang kanyang pagkakamali sa mapanuyang paraan o piliing magsalita ng may pag-unawa. Ano ang mas makakabuti? Ano ang mas magtatagal sa kanyang isipan? Ang sakit ng iyong salita o ang kabutihang ipinakita mo? Ayon kay Marcus Aurelius, ang tunay na matalino ay hindi basta-basta nagsasalita. Pinipili niya ang kanyang mga salita. Iniisip kung ito ba ay makakatulong o makakasakit. Sapagkat alam niya, kapag ang salita ay naibuga na, hindi na ito mababawi. Ano ang dapat tandaan? Kung hindi ito makakatulong, bakit mo pa sasabihin? Magsanay sa pagpili ng mga salitang nag-aangat sa iba, hindi nagpapabagsak. Manahimik kung ang tanging laman ng isip mo ay galit, inggit o paninirang puri. Tandaan, hindi lahat ng bagay kailangang sabihin. Minsan, ang pinakamatibay na tanda ng katalinuhan at kabutihan ay ang kakayahang piliing manahimik. Ngayon, alam na natin ang siyam na sitwasyon kung kailan mas mabuting manahimik kapag galit ka, dahil ang emosyon ay panandalian pero ang salita ay pangmatagalan. Kapag wala kang alam sa isang bagay, dahil mas mabuting aminin ang kakulangan kaysa magpanggap. Kapag wala namang mabuting maidudulot, dahil ang hindi kinakailangang salita ay maaaring magdala ng negatibo. Kapag may naririnig kang chismis o paninirang puri, dahil ang matalinong tao ay hindi nagpapalaganap ng kasinungalingan. Kapag ang tao ay hindi handang makinig, dahil hindi mo mapipilit ang isang sarado ang isip. Kapag emosyonal ang usapan, dahil mas mainam ang pag-uusap kapag kalmado ang kaisipan. Kapag ang isang tao ay naghahanap ng pansin, dahil ang tunay na lakas ay hindi kailangan ng papuri. Kapag mas matalino ang manahimik para sa seguridad mo, dahil ang maling salita ay maaaring magdala ng panganib. Kapag wala kang magandang sasabihin, dahil ang salita ay may kapangyarihang magwasak o magbuo. Alin sa siyam na sitwasyong ito ang madalas mong maranasan? I-comment sa ibaba. Gusto rin naming marinig ang inyong opinyon. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at i-hit ang notification bell para sa mas maraming content na magpapalawak ng inyong kaisipan. At tandaan, minsan ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi tanda ng tunay na katalinuhan.